Ah, sir, we have mission order issued by the commissioner from the Bureau of Immigration. Okay, listen, okay? No, you listen! You listen! Okay, we're from the Bureau of Immigration, okay? We will talk nicely, okay? Just go down.
Do not delay the arrest, ha? Mamaya, mamaya. Oh, marunong ka pag-Tagalog pala eh.
Go down, oh.
Doon ako na uwi sa room niya. Tapos yun, nakabuo kami. Nagdududa na siya, ganun. Tapos parang tinatakwil niya ako. Yung Nung una, dinideny niya.
Dinedenay niya po na siya ang tatay ng inyong anak. Okay.
Pero sabi niya, di pa daw siya ready tanggapin kasi bata pa daw siya, ganun. Nung nanganak na po ako, hindi man lang siya bumisita sa sa ospital. Tapos ngayon, nang hinaharas na nila ako na ano, na mag-D N A test na lang daw.
Tulad po na na-discuss po natin kanina sa radyo, uh, in-endorse po namin sa Bureau of Immigration yung kaso niyo po at na-verify nga po nila na expired na po ang kanyang visa. Mere presence niya po dito is illegal na po. So on-site, our agents have the authority to arrest and deport. Sasamahan po kayo ng ating mga ahente ng Bureau of Immigration para po tulungan po yung pag-aresto kay Hero Wu.
Parang sinascam po si Hero para sa pera. Tapos, tapos Telegram din, iba-ibang accounts din yung ginagamit.
Oo.
Tapos, tapos may one time nagtawag pa daw ng police. Ginamit pa niya yung police para para makakuha ng pera kay Hero. Ganun kalala si Sweet. Yun yung nakikita niya.
Sige ma'am, ganito na lang po. Iset natin yung schedule regarding sa D N A. Siguro tomorrow nga po. Anong oras po kaya ma'am, if ever?
Yes. Maagang umaga, six A M.
Ay, much better ho para sila lang mismo yung tao talaga doon sa clinic.
Ah, sige. Paalat na lang na wag, wag sila magkita ni Sweet, sabi ng asawa.
Ay, yes po. Pwede naman po, ah, pagkatapos si Sir Hero, tsaka natin i-D N A yung anak po ni Miss Sweet.
Oo. Okay. If kunwari proven na siya talaga yung ama, so mag, yung, di ba meron naman kayo dyan mga parang batas kung ano magkano dapat binibigay sa child support, tama?
Yes po, opo. Korte po ang magdi-decide doon.
Okay.
Ma'am Sweet, since narinig niyo na rin naman itong mga pinagsasabi nga noong translator, ano po ang reaksyon ninyo?
Napakasinungaling niya. Sobrang sakit naman na sinabi niya na hindi niya anak, siya lang naman yung lalaki ko eh. <laughs> Grabe naman yung mga ganun niya. Magsasabi niya sa akin. <laughs> Naghihingi na nga lang ako ng oras sa kanya tapos sasabihin niya nag, dahil sa pera. Sinabi ko na nga na Hindi ko naman ginusto yung ganito eh. Pero hindi niya ako trinato ng tama. Ano, for sure, sure naman po ako na anak niya si Justin eh. Ba't ako magsisinungaling doon? <laughs>
Bali ngayon ma'am, since hindi nga natuloy ito pong entrapment natin sa kay Hero, ang mangyayari is pag-i-stayhin po muna namin kayo dito po sa hotel. Huwag po kayo mag-alala dahil ito naman po ay libre, pati po ang pagkain ninyo ay sagot po ni Senator Raffy Tulfo. Pansamantala, dito muna kayo para sa kaligtasan ninyo kasi alam pala neto ni Sir Hero kung saan po kayo nag-i-stay.
Yes po. Kasi binigay ko po sa kanya yung ano, room number eh.
Mm-mm.
Medyo parang yung mga kaibigan niya din po pumupunta na dun.
Anong nararamdaman niyo po ngayon na nalaman ninyo na itong si Hero ay aasikasuhin na rin ng immigration para po madampot at the same time ay mapadeport na?
Siyempre malungkot kasi magbe-birthday na po yung anak ko eh.
Mm-mm.
Tapos ganyan, ganito lang yung ginawa niya. Ayoko namang gawin kaso siya naghanap ng gulo eh. Kaya ako na lang yung tatapos.
Pero, ah, ngayon po ba meron pa rin kayong nararamdaman na pagmamahal po kay Sir Hero?
Meron kasi siya yung tatay ng anak ko eh. Pero sa ginawa niyang panloloko, parang nasasapawan.
Mm-mm.
Kaya iniisip ko na lang yung anak ko.
Hindi siya nakakaintindi ng English ko.
Ano lang, translate.
Ah, magta-translate. Okay. Hinire lang kayo. Ay, di for the D N A sila. Wait lang, sir, ah. Wait lang kayo dyan.
Dito bang hospital yun?
Malapit lang po dito. Bali, sir, ang mangyayari po kasi, di ba gusto nga nila, ma'am, private yung mangyayari. So, um, ang ginawa namin, in-schedule namin na wala po silang kasama. Oo, para sila lang po talaga, then no media po. Ah, gusto niyo po ba kumain muna, sir?
Di madam.
Ma'am, you want to eat?
Di madam kasi nagmamadali kasi sila.
Eat po. Ah.
Meron pa kasi silang lakad, madam, kaya po nag-book sila ng private para para matapos na.
Oo. Hindi, andito na rin naman po yung ano namin, yung service namin. Paantay na lang po saglit. Tawagan ko lang ho, ha?
Ma'am, ah, sa Bureau of Immigration po kami, ma'am. Ah, are you Ah, sir, we have mission order issued by the commissioner from the Bureau of Immigration. Okay, listen, okay? No, you listen! You listen! Okay, we're from the Bureau of Immigration, okay? You go down. Go down, go down, both of you.
Gusto mo pinto? Go down. Ito ba yung subject? Ano?
Ayan, ayan yung subject.
Okay, go down. We are from the Bureau of Immigration.
No, no, no. Just listen first. Okay? You speak English, right? Just listen first. No, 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 no. Who's the... No, no. Listen first, okay? Sir, are you Yong Kiliu, right?
No.
Oh, you deny.
No.
Oh, a while ago, you confirming that he is... No, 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 no. We have mission order issued by the commissioner. Stop, stop that, stop that. Stop that. We have issued a mission order from the commissioner. You have violation of condition of stay, meaning you're overstaying here in the Philippines for three years, okay? Now, sir, you're under arrest, sir. You have the right to remain silent, okay? Anything you say can win and will be used against you in a court of law, okay, sir? You have the right to an attorney. If you cannot afford, sir, the government will provide. Now, do you understand your right, sir? Okay, hindi siya nagre-respond. Sir, bumaba ka dyan. Ma'am, can you please go down?
Okay, go down.
No, no. We will force you.
We have authority.
We are the authority here. We will force you. Stop that, stop that. Stop that. Go down, go down. Okay, go down. Go down.
Go down.
Just go down. We will talk nicely, okay? Just go down.
Do not delay the arrest, ha?
Mamaya, mamaya.
Oh, marunong ka pag-Tagalog pala eh.
Go down, oh. Please go down. We're asking you nicely, please go down. Okay? We're asking you nicely, please go down.
这里诓我们过来，然后他
Go down.
Let's go, let's go. Let's go. Tara, tara na.
Go down, go down.
Dadagdag lang kaso nyo, madagdagan lang. Resisting.
Resisting arrest, ha? Go down, go down.
Let's go, let's go, let's go. Yeah.
Hey, you!
Go down, go down.
Where's your passport?
You. Let's go,
Go down, go down, go down.
Where's your passport?
let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go. Just follow us.
No, no, where's your passport?
Explain in the office, explain in the office.
Visa. Sama mo na to.
Just follow us. Hey, let's go, let's go.
Sama mo na yan.
Follow us, okay?
Tama natin to. Mapakiyan assist na lang kasi. Hey!
No, no, we will go.
Do not assist.
Hey, wait, we will go to immigration, okay?
You can explain there. You can explain there.
You too, you too, you too. Go inside, go inside.
Yeah, you go inside.
Kunin mo yung bag mo.
Boss, yung bag mo ah.
Ma'am Sweet, anong masasabi ninyo dahil sa effort ng Raffy Tulfo in Action at ng Bureau of Immigration ay sa ngayon, ito pong inyong ex-boyfriend ay nasa pangangalaga na ng Bureau of Immigration at nasampahan na rin ang kaso dahil sa kanyang pag-overstay?
Ah, medyo okay na din po kasi parang nawala na din yung worries ko. Then, feeling ko safety na din ako, yung ganun.
Sige, ganito po ma'am, ah, yung wino-worry ninyo na doon sa pinag-i-stayhan nyo na condominium and at the same time yung mga bills ninyo doon, wag po kayo mag-alala dahil ah, pangako naman po ng aming programa na ito po ay babayaran at yung sa safety ninyo po, syempre ipa-priority po namin yan. Ano po?
Thank you po kay Sir Raffy, idol. Kung hindi ako lumapit, parang wala talaga, parang nawawala na ako ng pag-asa. Thank you po kay Sir Raffy Tulfo dahil ang bilis ng aksyon at nahuli kaagad yung ex-boyfriend ko. Maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo. Sana madami pa po kayong matulungan katulad ko, lalo na yung mga inaabuso na Pilipina ng dahil sa mga Chinese na yan. Sana ano, wala nang mangyayari na ganito ulit. Buti na lang may Senator Raffy Tulfo at siya lang talaga yung matatakbuhan natin at alam naman natin na tutulungan tayo. Basta alam natin tayo ang naagrabyado. Maraming salamat po.
So, eto ma'am, si Sir Hero, ah, after po ba naming ma-error or after po ng entrapment na nangyari is nakipag-ugnayan po sa inyo o dili po kaya yung pamilya niya?
Um, yung, pa, ay, yung babae lang po yung nagchat-chat sa akin.
Sinong babae to?
Yung matanda na Chinese. Siya.
Sino to?
Hindi ko kilala yung name eh. Basta yung kasama sa immigration nung pag-entrapment po. Tapos sabi niya na ano, last August ten na ano, siya daw po lahat ng may kagagawan tapos nagta-threat sa akin kasi hawak niya daw po yung cellphone ng Um, partner ko kasi may utang po yung tatay ng anak ko. Kasi every month po yun eh, nagsusupport sa amin.
Wait lang. Yung sinabi mong siya daw ang may kagagawan or ano, ano yung sinasabi niya? Anong ibig niya sabihin?
Kasi ang gusto niya lang din kasi po makuha yung pera na inutang ng papa ng anak ko po. Kaya niya,
So, ibig sabihin siya yung nag-iipit?
yes po. Parang hawak niya sa leeg yung ano, yung gano'n. Siya yung nagkocontrol lahat. Kaya nag-chat po siya nung August din. Sabi ko, ba't ngayon mo lang sinabi na nakulong na yung asawa ko dun? Tapos, sabi ko, paano ko mababawi yun? <laughs> Eh, late ka na nagsabi sa akin.
Ate, pasensya ka na kung maitatanong ko to ha. Pero hindi ba't isa lang to sa mga, kumbaga, technique nila para iurong mo yung kaso?
Nandun kasi yung passport niya eh, sa babae.
May nakwento ka sa reporter namin, five million?
five million, yun yung sa babae. Yung matanda po, na palabasin siya, magbabayad daw siya ng five million.
Kanino?
Sa immigration po.
Binabribe niya ang immigration for, for five million?
Apo, kaya po nagalit yung team leader ata yun ng ano, immigration. Sabi niya hindi pwede. Kaya yun, siya lang po yung nag, ano, nag-alok ng five million.
Ate, anong gusto mong mangyari ngayon?
Pwede po bang i-ano na lang, iurong ko yung sa papa ng ano.
Iuurong mo yung kaso na pa-deportation?
Tapos aasikasuhin ko na lang para hindi siya mag, ano, overstay, babayaran na lang yung sa overstay niya.
Pero ate, ito lang po yun ha. Hindi po ikaw ang magde-decide, hindi po kami. Dahil una sa lahat, yung partner po ninyo is meron pong nilabag na batas dito, ma'am. So ang uh, may call na po niyan is immigration. Tutuloy po talaga ng immigration po yan. Mahal niyo pa po ba, ma'am, kaya ginagawa niyo to o dahil gusto niya lang din po na maibigay yung tamang sustento para doon sa bata or gusto niyo makipagbalikan po?
Gusto niya nang bumalik sa amin kasi naano din po siya sa anak ko.
Pero yun ma'am, uh, ano pong plano niyo ngayon? Kasi actually, ito po yung pera na sinasabi niyo po na pambayad po sana ng renta po ng bahay, sa tubig, kuryente, ito na po yun, sasagutin na po namin. Ngayon po, nag-abiso po kayo sa isang staff po namin na ayaw niyo na pong tanggapin ito at kapalit po nun is tulungan po namin kayo na magstay po dito yung partner po ninyo at hindi na po siya maideport. Tama po ba?
Yes po, kasi ano din po, nag, last month po kasi nag-asikaso din ako sa ano, passport ko sa, tsaka sa passport niya. Kasi gusto din kami makita ng mama niya nun eh. Hindi naman po siya, ano, sa, wala naman din po siyang case sa China po. Kasi may work naman po talaga siya eh. Yung ang problema lang, yung babae, nagmamakaawa na ipalabas ko siya at saka na lang daw ibibigay yung passport tsaka I card. Ang pinoproblema ko po is paano ako makaka-sure na ibibigay niya pag nakalabas siya, paano pag ganun.
Ito ate, payong kapatid lang ito, no?
Na baka ginaganyan ka lang dahil syempre para hindi mo na nga po ipa-deport at hindi mo na po ituloy yung kaso. Hindi niyo po ba naaamoy yun at talagang naniniwala po kayong mahal po talaga kayo nitong Chinese national? Kasi baka yun lang din ang wino-worry namin. Pero again ma'am, hindi po namin call yan. Call na po ng immigration po yan.
Opo. Pero pwede po, kahit bayaran na lang yung overstay niya, mag-penalty yung ganun po, ma'am.
Pag ganito madam, bibitaw po kami. Kasi hindi po namin tinotolerate yung mga ganyan. Sa ngayon kasi ma'am, inaantay na po yung papel from China para po maipa-deport na po siya.
Ito kasi babae na to eh, ngayon lang nagsabi.
Okay ma'am, ganito po. Antayin niyo po yung sinasabi niyang pera, di po ba, na pambayad po doon sa kuryente, tubig at renta po ninyo ng anak po ninyo. Tapos ma'am, um, subukan niyo po, puntahan niyo na po doon sa immigration kung ano po yung maaari niyong gawin. Pero ma'am, hands off na po kami doon.
Gusto ko po sanang ano, masolusyonan yung sa deportation niya po. Sa, doon sa immigration, kung kaya pang maareglo yun.
So in short po ma'am, hindi niyo na rin po kailangan ng tulong namin.
Yes po, kahit, kahit ni piso hindi po ako tatanggap.
Siguro ma'am, yung sa immigration ma'am, um, gusto niyo na rin po kaming mag-back off sa tulong sa inyo.
Yes po.
Kayo na lang din po ang gagawa ng lahat.
Yes po. Kay Senator Raffy, thank you po. Natulungan po ako. Pero ngayon nalaman ko yung about sa babae. Siguro, ano, iaatras ko muna yung sa deportation ng, ano, sa papa ng anak ko. Hindi, nahihiya ako sobra. Sorry po, ma'am. Sorry po.